Kababayan! Ngayon po ay araw ng Thursday, December 28, 2023. At ngayon din po guys ang ating ika-apat na holiday. Binigay sa akin yung holiday na December 25 hanggang December 28 at half day ng December 28. Kaya tara guys, namiss ko ang dati kong pinagtatrabahuan noon. Kaya naisipan kong bisitahin. Kaya tara guys, punta tayo sa dating pinagtatrabahuan ko ng 10 taon. Go! Ito na tayo ngayon sa Sheung Wan West. Meron pang isang station. Ito ang Yuen Long. Ito na tayo sa Yuen Long Station.
請勿靠近幕門，請不要靠 近 幕門。
Namiss ko na ito. Ayan, ito na po guys ang sakayan papuntang Fairview. Ito guys, nakababa na tayo dito tayo ngayon sa lake. Tara guys, ikot tayo muna rito. Ayan ang lake. May lake dito. Kaya lang walang boat. Ayan, yun lang ang problema. Parang Burnham pa ito guys. Oh. Ito siya guys. Oh. Ang ganda-ganda po. Ayan. Ayun, ikot tayo dito guys. Ayun, oh. Ito na ang Fairview Lake. Ayan. Mga swan. Ayan. Libutin natin ito. Namiss ko na ang lugar na ito guys. Ayan. Lagi kong... Ayan ang mga fish. Oh, yun. Ayan fish. Ay, ang dami. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayun sila ang lalaki. Yun ang lalaki ng mga bunganga, oh. Pag lagyan mo ng pagkain yan, magsilabasan sila. Ayun, ah. Mga koi fish. Ayun, ang lalaki ng mga bunganga. Ayun. Pero mas marami pa sila. Ay, doon sila. Oh. Punta tayo doon, guys. Ayan, ang mga koi fish. Ayun sila. Ayun sila. Ayun, mga koi fish. Ito na tayo. Ayan ito na ang Fairview Lake. Ayan. Ito mga koi fish. Ayan sila. Oh. Ayan ang kabuuan ng Fairview Park. Ang ganda guys. Ayan ang mga koi fish. Mas marami pa yan pag pinakain nila. Ang dami. Wow, ang laki ng ano. Lumilipad. Ang Ayun, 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 oh. Ayun, kumain siya, oh. Ayun ang koi fish na red. Okay. Ang dami nila dito, guys. Ayan. Ayan, tara na, guys. Ayan, oh. Mga koi fish. Ayan. Namiss ko na kayo, mga koi fish. Musta na kayo? Matagal-tagal ko na hindi nakapunta rito. Ilang 7 months na, guys, kasi natapos ako noong May 20, kaya wala na ako dito. Ayan. Kasi nag-migrate yung amo ko doon sa Canada. Pumunta sila noong September 24. Kaya yon. Naghanap ako ng ibang amo at doon naman sa koi. Ang lalaki. Ayun, ang tataba nila. Nakakamiss nga. Nakakamiss nga sila, oh. Yan, oh, mga koi fish. Ayan. Mga, ayun, ang lalaki nila. Ayun, mga koi fish. Ayan. Ang ganda po. At dito yung ang ganda ng, yan, may water fountain sila, oh. Ayan, mga ibon doon. Ayan, mga fish. Ayan. Ay, ito yung turtle. Buti nga nakita ko si turtle, oh. Ayan si turtle, oh. Hello, turtle. May turtle sila. Hindi nag-iisa siya. Nagpapainit. Ayan. Hello, turtle. Hello. Hello, hello. Ayun, nilabas yung, oh, yun. Oh, ang ulo. Ayan, oh. Ayan, ang paa niya. Ayan, hello. Ang tigas niya. Bumaba. Bumaba. Hello. Ayan, ang turtle. Ayan, maliit na turtle. Ito. Ayan, guys. Ayan, ang ganda, guys, diba? Ayan. Ayan. May bird doon, oh, sa baba. Ang ganda. Ayan, ayan. Ay, ito na ang Christmas decor nila dito, guys. Ayan. Ayan, ganda. Ito yung pinakamalaking Christmas tree dito sa Fairview. Ayan, guys, oh, ang ganda. Ang ganda po, guys. Oh, tignan nyo, oh. Super ganda. Ayan ang Christmas tree. Ayan mga, ano nila. Ayan, mga koi fish. Mga dove. Ayan. Ayun, oh. Ang ganda. Super, hanggang doon yun, eh. Ang lawak nito, guys. Mamaya ikutin natin ito. Ayan, oh. Mga, ayan. Ang mga, ano dyan. Swan. Ayan. Black at black swan. White at black swan pala. Sorry. Ayan. Uy, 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 koi fish. Bakit? Ay, maano pa ba?
Nilalamig kaya ata. Ito po yung Cave de Coral. Ayan. Dito ang kainan guys. So, pakita ko lang dito guys ang kabuuan nitong lake. Malawak po guys. Ayan. Ito po nag-iikot yung mga nagja-jogging guys. Ayan. Hanggang doon sa kabila niliikot yan guys. Ayan. Ang mga bulaklak. Ayan. Malawak-lawak itong ano natin, lake na to. Kaso nga lang, walang boat. Hindi kagaya ng Burnham na may boat. Parang Burnham ito, may lake pero wala lang boat. Ayan, ito yung Cave de Coral. So, mamaya tayo kakain dyan. Ikot mo ko muna kayo dito. Na-miss ko na eh. Ito ako nagja-jogging pag day off ko. Nag-jogging ako dito. Hanggang doon siya guys. So ito guys, ayan. Ayan. Ito na, hindi nagbago ang Fairview. Ang ganda pa rin. Malinis pa rin ang Fairview Lake. So, ayun guys. Ayan. Ikot muna tayo doon. Punta tayo doon sa ano, sa playground. Ayan. Dalhin ko kayo doon sa playground. At tignan natin ang ganda ng Fairview Lake. Talagang malinis po yung Fairview. Guys, ayan. Ayan siya, oh. Nakakamiss nga naman. Ito yung parking lots. At dito po yung parking shop, park and shop. Yan. Guys, ang ganda, oh. Nakakaaliw talaga pag likot-likot ka dito. Yan. Kaya dito yung nagja-jogging. Dito yung takbuhan ng mga nagja-jogging guys. Umaga at hapon. Ayan. Dito naman yung exercise ng mga matatanda. Ayan. Upuan. Ayan. Ang ganda talaga dito. Ayan siya, oh. Apray, ito ang ano, building na. Ayan siya. Mga water fountains. Ayan. Ay, na ano na yung grass. Hindi na siya green. Naging brown na siya. Ang ganda kaya yung grass dito. Green na green. Pero ngayon, oh, tignan nyo, naging brown na siya, guys. Ayan, naging brown na ang playground. Ayan, naging brown na siya. Ang ganda nga ng green na green. May mga tao dyan, oh. Yan ang playground ng mga bata. Yan, slidings. Dito ako nagbabasketball noon. Ayan. Naging brown ang ano, namatay. At doon yung church. Right? Ayan, ikot ko na lang kayo dito. Ayan. Para makita ang kabuuan. Ayun, oh. Balik. Ang ganda. Ayan.
Ito yung playground ng mga bata. Hindi lang pang bata yan, oh. Matatanda, andun. <laughs> Ayan, ang ganda ng bulaklak. So, ayun, namiss ko na itong ano, kaya pinuntahan ko talaga. Malayo pero namiss ko nga maglakad dito kaya yun, inikot ko ito. Pinuntahan ko talaga itong lugar kasi dito ako nagtrabaho ng 10 taon guys, kaya namiss ko talaga. So, napunta tayo dito. Ayan. Dito po ang Catholic Church guys. Ayan. Dito ang Catholic. Sa kabilang daan na yun, doon ako naglalakad ng aso kasi bawal dito, kaya doon lang sa kabila. Ayan, oh. Ang ganda talaga dito, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan po ang ano, Catholic Church at ito yung vending machines. Papakita ko mamaya kung paano natin operate yan. Ayan dito, mga ano. Ayan. Ikot natin ito. Ayan. Hanggang balik tayo doon sa ating pinanggalingan. Dito, oh. Ayan. Naikot na natin ito guys. Ayan. Ayan. Talagang ang ganda talaga. Malinis na malinis. O, tignan nyo guys. Ang linis. Wala kang makitang ano, dahon lang na nahulog. Kaya malinis talaga. Bawal kasi yung mga aso dito sa loob. Doon lang sa ano. Kaya yun. Ayan. Ayan siya guys. Balik tayo. Ikutin talaga natin dito bago tayo kakain. Ayan. Nakakamiss nga itong lugar guys. Ayan. Ayan ito, oh, mga kalapati. Ang daming kalapati dito. Yung mga ano, tambayan. Tambayan ito guys. Dito po yung sa kabila ang Fairview Clubhouse. Ayan. Ayun ha. Sa kabila yun. Ayun ang mga ano, tagabantay. Nagfi-fishing sila guys. May nakukuhang mga fish yan. Oh. Tapos maglilinis. Ha, may nakatali din niya fishing doon. Naglilinis ang mga yan ng mga damo-damo. Kaya yun ang pananggal nila. Ito guys. Ayan, nakaikot na tayo. Ayan. Hello. Ayan, ikot-ikot talaga. Ikot-ikot talaga. Ito mga, ang ganda nito. Meron kang tambayan dito pag holiday mo. Ayun na siya guys. Oh, and doon tayo nanggaling kanina sa isang bus station. At ito, ayan, nilakad natin, nilikot natin ito kanina. Oh, ayan. Ayan. Ayan mga ano. Yan mga Swan, namiss ni Lhourin itong lugar kaya talagang nag-effort na pumunta rito. At ito nga ang ating fourth day na day off kaya ayun, pagkatapos kong nagligpit, nagpalit ng ano, bedsheet ng aking mga amo, ay naisipan kong pumunta na rito. Ayun, may bubbles. Ayun, ang bubbles. Bubbles, bubbles, bubbles. Ito yung mga ano. Ayun. Ayun, mga swan. Ayan. Doon tayo nanggaling kanina, bus station, kaya ayun, oh. Pakita ko naman ang ditong side ko. Ayan, oh. Diba ang ganda? Napakaganda, guys. Ayan. So, ayan guys, at dito na tayo. Ayan. Thank you for watching. At salamat sa panunood na tinur ko kayo dito sa pinagtrabahuan ni Lhourin ng 10 taon. So, maraming salamat. O, tignan nyo guys, nakakamiss daw talaga, di ba? Ang ganda. Ayun, ang kabuuan ng Fairview Park. Ayan. Dito tayo, upo muna, tapos kakain tayo. Bye-bye!
Welcome to my channel, Lhourin's Mixed Vlog Channel. Please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you.